Okay guys, good morning sa ating lahat. Ngayon ay pupunta po ako sa hardware kung saan bibili muna ng initial electrical supply gaya ng junction box, utility box, and yung Neltex power line na 1 half para sa iaabang sa slab. So guys, samahan nyo ako. Titingnan natin yung mga price list ng mga bilihin ngayon sa hardware. Sige guys. At medyo traffic pa. Malayo-layo pa yon. Okay. So ngayon guys, andito tayo ngayon sa hardware na binilhan ko ng mga electrical. Initial electrical supply. Bili tayo ng mga pang-electrical supply.
So, ayan na guys, si kuya, kumukuha na siya ng power line Neltex na 1. Kasi 10 lang kinuha ko, gawa na initial lang naman. Kumbaga pang-abang lang sa i-slab natin. Ayusin ko. Ito nga pala yung mga i-change. So guys, ito na nga. Bumili ako ng junction box. Ayan, bumili ako ng 10 piraso lang din na junction box.
1, 2, 3, 4, 5.
Guys, Kumbaga i-check nyo din bago kayo bumili kasi minsan walang tornilyo siya.
Meron. 10 piraso.
Yun na hindi nakakasama. Tulad yan, yung binili ko kasi walang tornilyo. Ang brand pala na binili ko ay Pulley. Pulley brand. Kasi yan yung mga ginagamit talaga ng mga contractor. Ayan, may kasama siyang tornilyo. Pulley brand po siya.
Di, wag na.
Kasi may ibang brand nito ay TLX na brand. Sabi sa akin, nag-suggestion sa akin ng ano, gagawa sa akin, yun daw ay lumuluwang sa katagalan. Ayan, may mga tornilyo. I-check nyo yung mga tornilyo. Kasi pag wala, palitan nyo na. Palitan nyo sa
Tapos ito, Pulley.
yan, yung Utility box. Ayan. Yan, wala talagang tornilyo yan. Kasi yung ilalagay ng tornilyo dyan, kasama sa switch. Ayan, pulley din yan. Brand.
Oh, ito 40. 40 ba to?
Kasi medyo matibay talaga siya. Kasi sabi sa akin yan yung mga ginagamit.
Ma'am, wala tong ano, ma'am?
Mga contractor.
Mga electrical.
Wala siyang ano, yung
10 piraso na junction box and 10 piraso na
Kasama, yan lang talaga kasama.
Walang kasamang tornilyo.
utility box para sa initial na materials ng electrical.
Ah, hindi. Alam ko na. Kasi ito yung pag ano ng mga ano.
Okay.
Saka ano ma'am, yung power line, pipe, 10 pieces, poly din, ay Neltex.
Ilan? Nasaan na yung listahan?
Ay, listahan ko. Ito, siyam lang to ma'am.
Oo, siyam lang.
Ah, sige. Okay lang.
So, 270. 400. Tapos, yung ano no, tag 120 yung sa yung ano no, power line. 270, 1, 2, 400. Eh, 1870. 1872.
1870.
Wala na, ito lang ba? Tsaka yung pipe.
Oh, yung pipe. Pwedeng tingnan ko din.
Oh.
Ay, ang tanong, magkano pag binibili yung ano dito?
So mga
Hindi, ito na
Wala kami.
boss, ito na yung mga price list dito sa amin sa Laguna.
kasi yung lalagyan ng outlet. Yung outlet mo, na halimbawa switch, tapos yung saksakan, yun na yung may lalagay ng ano, may kasamang tornilyo yun.
Pero di ko lang alam sa inyo kung yan yung price sa
Ah, yung outlet.
Oh, ito kasi wala. Ito talaga meron dapat.
ibang hardware. Utility box, 30 per piece.
Yung outlet lang merong ano.
Junction box, 40 per
Oo, yung outlet na bibili mo yung switch, meron na yun.
May kasama yun.
piece. Power line, Neltex, 120 per piece. Di ko lang sure sa iba kung mahal or mas mura, pero ito kasi yung kompleto na hardware dito sa amin.
Okay na yan. Yan.